Hello guys, ang gagawin natin ngayon is gawa tayo ng homemade chocolate cake. Yun lang, yung ano lang available natin sa ating probinsya, yan lang ang ginagamit natin. Oh. Then flour, yun yung cocoa, oh. Yan. Cocoa lang na ano yan. Yung Ricoa lang, yung ordinary na cocoa. Then 4 cups nga flour, then 1 cup nga cocoa. Yung ordinary cocoa lang yung ang ginagamit ko. Yun, oh. Then kung ilan ang yung flour, yan din ang baking soda. Na 4 na teaspoon na baking soda kasi 4 na cups nga flour ang ano natin. Yan. Then, lagyan mo natin ng, separate natin ang dry ingredients at saka wet ingredients. So, kung wala kayong butter, oo, ito oil. Pwede naman ang oil. So, yung oil natin, 3/4 cup nga oil. Then, yung egg, pwede, sa akin tatlo lang ang nilagay ko, tatlong egg. Yung whole egg. Tatlo. Tatlong egg. Ang whole ang nilagay ko. Tatlo. Yung iba, mga apat, depende sa kanila. Yung sa akin, tatlo lang. Pag commercialize, lalo ng kaunti lang ilagay mo, eh, dalawa lang itlog yan. Pero sa kakainin lang, pwede naman dagdagan mo, damihan mo ng itlog. Oo. Then, lagyan mo ng vanilla. Vanilla flavor, 1 teaspoon. Yan. Then, itlog na ng itlog. O, so, i-mix, ibibit mo yan bago mo ilagay ang ang sa, oh. Then, ang sugar naman, yung ginagamit ko nga sugar is brown sugar. So, and sa 3/4, sa 4 cups nga flour, 3 cups na brown sugar lang ang inalagay ko. 3 cups nga brown sugar. Yan. 3 cups nga brown. To.
So, i-ano mo, i-mix mo yung ano. Pero before yung nag-ano ng flour, i-shift mo, ano mo, yung parang i-ano mo, baka may mga dumi sa flour. So, i-shift, i-kuan mo, isasalang mo. Sasalang. Then, i-mix mo yan. Oh. I-beat mo muna yung ano. Then, pwede naman gamitan ng mixer. Yung, lagyan ng, pwede powder na milk or pwede naman yung iba. Yung sa akin, nilagay ko is yung powder. Oo. Lagyan mo ng powder milk. Pero mas ano kung ibap yung, yan lang available namin eh. Yung powder na milk. Yan. Yan, i-mix mo na. I-beat mo na lang yung until it will fine. So, igiin mo ng ano, pag mi-mix. Then, ang water naman, ay pag yung sa, kung ibap ang ilagay mo, i-adjust mo yung water. Oo. Pero pag ibap, oo. So, konti lang ang water. Hindi na masyado, mga 1 1/2 cup na water. 1 1/2 cup lang ang i-ano mo sa 4 cups. Pero pag powder mo, idagdagan mo kasi ano eh, mas mabuti kung parang hindi masyadong maano, matigas lagi. Parang ano yung chocolate ba, moist, mag-moist siya pag madaming water. Kung konti lang ang water na ilagay mo eh, di, parang tumitigas siya eh. So sa akin, ano lang, yung parang ano lang na ano, mixture. Hindi masyadong maano, mas sticky. Parang lasaw ra. Yan ang inano ko, ang ginagamit ko na ano, na pagbe-bake ng, oh, ganun. Pag sticky masyado, hindi masyadong magmo-moist yung ano mo. Yung technique yan eh. Nang hindi mo masyadong mas i-stick. Yung ano lang, yung parang lasaw. Yan oh. Oh. Oh, yan lang ang technique sa mag-moist yung ano mo, yung chocolate cake mo. Yan. Then, i-ano mo, Ibe-bake mo sa oven, yung ano lang, hindi masyadong mainit, 150 lang ang ginagamit ko eh, 150 degrees. Kasi pag ano, pag mataas ng mainit masyado, hindi siya magsishrink siya eh. Hindi, madali lang ano. Pag ano lang, slow, slow lang, 150 lang ang ano mo, heat mo. Ano, hindi masyadong matigas yung ano mo. Smooth. Yan. Ilagay na natin sa pan. Yan oh. Pero yung iba naman ginagamit na chocolate, yung bar, itutunaw pa, ganun. Yung iba, yung sa ano lang, ng imported na chocolate. Mahal naman, hindi ta ka-afford. <laughs> Yung ordinary. <laughs> Wrong, Ricoa lang yung ginagamit namin. Yan. Oh. So, i-ano mo na sa oven. Ano lang, 150 lang. Kasi pag masyadong mainit, maano siya eh, magsishrink ang ano, yung cake mo. Yan. Oo. 150 lang yan. Then, within 45 minutes, 40 to 30 to 45 minutes lang. Yan oh, ito na ang aking finished product. Nilagyan ko ng chocolate icing. Yun, nagawa ako ng chocolate icing ito. Yan oh. Ito na ang aming finished product. Yan. Oh, kain tayo ng chocolate. Oo. Yan. Yung ginagawa ko na homemade chocolate cake. Yan. Wow. Oo, may ano na, may nilagyan ko na ng
Wow, yeah.
icing.
Kain na tayo.
Yung chocolate icing.
Yan oh, chocolate cake.
Yan. Oo.
Wow.
Oh, kain na tayo.
Hadlok abi maulog.
Ito na ang aking chocolate cake.
Thank you.
Yan.
Sarap. Kain tayo.
Na.
Oh.
Thank you for watching.
No.
Salamat po.